Nung napansin natin na humihina na yung preno natin at saka nung chinek natin, yun nga, nakita natin na sobrang nipis. Umorder tayo online na talagang pang Mio Gravis dapat yung order nyo guys. Ito yung ano natin, yung rotor disc ng ating motor na Mio Gravis guys. Sobrang nipis na niya. So iyan oh. Talagang napakadelikado niyan. Ito na guys, nabaklas na natin, sobrang nipis. Yan, napakadelikado niyan oh. Nipis na, pwedeng masira yan, tapos pwede tayong umistack up. So good morning sa inyo mga paps, Ezkorea MOTOVLOG nagbabalik. So ito yung motor natin, yung Mio Gravis 2020 model. So ito, kung mapapansin nyo guys, bago na yung rotor disc nito. Kapapalit lang natin kasi talagang sobrang hina na niya. Tapos yung sa likod ay kapapalit lang rin natin. So sa mga nakapanood ng video ko last time nung umuwi tayo ng Bataan, bago tayo mag-rides nun, chinek muna natin siyempre yung mga preno, gulong. Nung napansin natin na humihina na yung preno natin at saka nung chinek natin, yun nga, nakita natin na sobrang nipis. Umorder tayo online na talagang pang Mio Gravis dapat yung order nyo guys. Hindi siya katulad ng pang Mio i125, yung M3. Kasi yung sa pang Mio Gravis ay meron siyang parang curve, hindi siya plain na circle talaga. Yung pang M3, circle na circle yung makikita mo eh. So yung mga nagsasabi na kaparehas ng pang M3 ay malaki po ang diferensya, baka magsisi po kayo kapag umorder kayo ng pang M3. Meron talagang pang Mio Gravis guys. So napakadelikado guys kapag nakita nyo sobrang nipis. Dapat lagi nyong papansinin yung kapal ng pinaka-edge ng rotor disc at saka yung gitna ng rotor disc guys, para ma-monitor nyo kung talagang palitin na talaga. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga tools at saka yung mga ginamit natin nung matanggal natin yung rotor disc ng motor natin, no. Sobrang tigas talaga niya. Pag wala kang proper tools, baka mabilog yung pinaka allen wrench niya. Hindi siya close wrench o yung mga socket wrench. Kaya dapat ingatan nyo kung magtatanggal kayo. Huwag basta-basta tanggalin kung hindi nyo kaya, kasi pag nabilog yan, malaki problema. Napakahirap tanggalin ng tornilyo ng rotor disc. So ito guys, panoorin nyo yung kung paano natin ginawa at kung paano natin napalitan at kinabit yung bagong rotor disc. Ito yung ano natin, yung rotor disc ng ating motor na Mio Gravis guys. Sobrang nipis na niya. So iyan oh.
Talagang napakadelikado niyan. Marami na tayong mga insidente na nakita na nadisgrasya dahil sa sobrang nipis ng ganyan. So ito, nabili lang natin to sa Shopee. Itong Perfect Power na rotor disc for Mio Gravis. Ito yung isang Allen wrench na star key. Tapos ito yung isang hexagonal na Allen wrench. So kailangan meron kayong ganyan para mabaklas yung sensor ng disc at saka yung pinaka rotor disc guys. Ito nga guys, nabaklas na natin yung pinakagulong natin, and then tatanggalin na natin yung disc. Unahin natin to, yung sensor ng speedometer yan. Diyan gagamitin yung star key na Allen wrench. Sa naluwagan na natin yung tatlong tornilyo ng sensor ng ating speedometer guys, no. Tanggalin lang na muna natin yan. So okay, natanggal na natin. Yung susunod naman natin ay ito naman ang babaklasin natin guys. Ibang Allen wrench naman ang gagamitin natin dyan. So guys, medyo naging critical yung pagbabaklas natin itong rotor disc, no. Sobrang higpit niyan. Grabe guys, ginamitan ko pa ng martilyo. Nasira yung Allen wrench natin. So dapat talaga mag-iingat kayo kapag magbabaklas kayo nito. Iwasan yung mabilog yung pinakabutas ng Allen wrench guys. Ang tigas guys, oh. Pero lumuwag na yun. So tsatsagain na lang natin. Ito na yung ating bagong rotor disc guys. Ito yung papalit natin. So guys, yan na siya, oh. So dapat ano kayo, mag-iingat kayo sa pagbili ng ganito. Sa mga nagsasabi na kaparehas siya ng M3, hindi ho siya kaparehas ng M3 dahil sa bilog na ganito. Kung mapapansin niyo yung sa M3, hindi ganyan yung curve niya. Yung sa M3 purong bilog. Ito may mga naka-slat siya. Yan guys, oh. Ito, sobrang nipis na. Kinakayod na siya, ayan. Kailangan saktong-sakto ta sa may butas. Ayan, oh. So ilalagay na natin yung tornilyo. So ayan guys, mahigpit na yan. Nalagay na natin to, yung tatlong tornilyo. So secure lang natin na sobrang higpit na yan, no. Ayan na yung pinaka disc brake ng gulong natin, pati yung sensor ng speedometer. So ilalagay na natin siya sa motor natin, ibabalik natin para.
Kasi ito yung luma, kung ikukumpara nyo sa may bago talaga. So guys, yan, yung nakita nyo yung makintab na yan, napakadelikado na yan. Sobrang nipis na. Yan kapag ginanyan nyo, ayan o. Sobrang nipis na niya, kumbaga parang kayod na kayod na. Halos hindi na siya kasing kapal ng ganito yung pinaka-edge ng ano niya, ng disc brake. So isa sa mga features na dapat lagi nyong iingatan at i-monitor sa motor nyo guys, yung pinaka ano, disc brake ng motor. Dahil dyan nakasalalay yung ano nyo, yung buhay nyo, di ba? So yun nga guys, no, napanood nyo kung paano natin natanggal yung lumang rotor disc at pinalitan natin ng bago, no. Yung dating brake lever niya, dati malalim yan, ngayon medyo bumabaw na kapag pinipiga nyo. Tsaka ayan, medyo kumakagat na talaga yung preno niya. So napaka importante talaga guys na lagi natin i-check yung mga preno natin. Although malakas ang preno sa harap, pati yung likod dapat kinukonsider din natin yan guys, no. At saka yung mga bibilin yung mga parts ng mga motor nyo, ay siguraduhin yung tama yung part number, yung sukat niya, yung tama talaga, yung saktong-sakto, kasi medyo may mga kamahalan yung ibang pyesa ng motor natin guys. Tsaka yun nga, ang safety lagi dapat ang inuuna natin pag nagmumotor tayo. So guys, siguro tatapusin ko na muna yung video ko rito, at kung nagustuhan nyo yung video ko, please don't forget to subscribe, like and share. Tsaka guys, kung sakaling may time kayo, pakidalaw din naman yung FB page natin, yung Ezkorea MOTOVLOG. So paki-follow naman po ako ron. So hanggang dito na lang guys. Muli po, nagpapasalamat po ako sa mga nanonood at walang sawang sumusubaybay. So hanggang sa muli guys, Ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.